Mabuhay mga kaibigan, ngayon may espesyal tayong handog para sa inyo. Isasadula natin ang isa sa pinakamakabuluhang kwento mula sa Biblia, ang kwento ng mayaman at si Lazaro. Tara, simulan natin ang paglalakbay. Lukas 16:19-31, Ang Mayaman at si Lazaro. Sa isang malaking bayan, may isang mayamang lalaki na namumuhay sa sobrang karangyaan araw-araw. Sa labas ng malaking bahay, may isang dukhang lalaki na nagngangalang Lazaro, puno ng sugat at naghihintay sa mga tira-tirang pagkain mula sa mayaman. Nang mamatay si Lazaro, dinala siya ng mga anghel sa piling ni Abraham. Ang mayaman, sa kabilang banda, ay napunta sa Hades kung saan siya nagdurusa. Sabi ng mayaman,
Amang Abraham, maawa ka, ipadala mo si Lazaro dito na may dalang patak ng tubig para maibsan ang aking pagdurusa.
sagot naman ni Amang Abraham.
Anak, naalala mo ba ang iyong karangyaan noong ikaw ay buhay pa? Si Lazaro naman ay nagtiis ng hirap. Ngayon, siya'y inaaliw at ikaw naman ang nagdurusa. Bukod sa lahat ng mga bagay na ito, sa pagitan namin at sa iyo ay mayroong malaking bangin. Dahil dito, sila na maghahangad na tumawid mula rito patungo sa iyo ay hindi makakatawid. Maging sila na maghahangad tumawid mula riyan patungo sa amin ay hindi makatatawid.
Ang sabi ng mayaman,
Kung gayon, hinihiling ko sa iyo, Ama, na suguin mo si Lazaro sa bahay ng aking ama. Ito ay sapagkat ako ay may 5 kapatid na lalaki. Suguin mo siya upang magbabala sa kanila, nang sa gayon ay huwag silang mapunta sa dakong ito ng pagdurusa.
sagot naman ni Amang Abraham.
Ang isinulat ni Moises at ng mga propeta ay nasa kanila. Hayaan mong sila ay makinig sa kanila.
Ang sabi ng mayaman,
Hindi, Amang Abraham, sila ay magsisisi kapag pupunta sa kanila ang isang nagmula sa mga patay.
sagot naman ni Amang Abraham.
Kung hindi nila pakikinggan si Moises at ang mga propeta, hindi sila mahihikayat kahit na may isang pang bumangon mula sa mga patay.
Ang kwentong ito na mula mismo sa Panginoong Hesus ay nagpapaalala sa atin kung ano ang sasapitin ng tao kapag siya ay namatay. Hindi ibig sabihin mayaman ka sa impyerno ka na, at hindi din naman ibig sabihin mahirap ka sa langit ka na. Kung ating pagbubulay-bulayan ang kwento, makikita natin ang mga katangian ng mayaman. Iniisip niya na nasa kanya na ang lahat ng karangyaan sa buhay at hindi na niya naisip na may Diyos. At ang mahirap namang si Lazaro na talagang sa Diyos na lang nananalig dahil hirap sa buhay, ang katangian ng mahirap ay mapanalanginin at laging hinahanap ang pagkalinga ng Diyos.
Ang kwento ng mayaman at si Lazaro ay nagtuturo sa atin ng mahahalagang aral sa buhay. Sana'y naantig ang inyong puso at nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at mag-share ng video na ito. Hanggang sa muli.